Hello guys, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po si Kalapatids Pigeon Loft. Ayan po guys, magre-release po tayo ng mga ibon. Nandito po tayo sa Cabuyao. Ayan, magre-release nga po tayo. Dito lang po tayo sa may Cabuyao para naman po hindi masyado mabigla yung ating ibon. Ang gusto lamang po natin ay ma-exercise yung kanilang mga muscle. So malapit na po kasi ang south, kaya kinakailangan mabatak na po yung ating mga ibon. Anyway guys, time check po tayo. Ngayon po ay six oh one in the morning. Tamang-tama po ito guys dahil medyo maganda po ang panahon. Ayan. Ayan, dito po tayo. So ayan guys, magre-release po tayo ng mga ibon. Lima po ito guys. Ah, ah, apat, anim. Yung pong dalawa ay ibabalik natin. Medyo diskumpiyado ako doon sa dalawa. Yung pong kulay itim at po, pong uh, medyo black check na isa. <clears throat> So magsi-single toss lamang po tayo. Single toss po ang gagawin natin ngayon. Kaya po guys, uh, abangan po ninyo. Papahinga lamang po natin sila ng mga five minutes. So ayan guys, tayo po ay uh, magre-release dito sa may tapat ng Meralco. So ayan, oh. Maganda po ang tanawin dito. Ayan oh. Kitang kita oh. Andito po tayo sa Cabuyao. So ayan guys, papahingayin po muna natin sila. At ayun nga guys, tayo po ay magre-release na ng ating mga ibon. Time check tayo, six oh four in the morning. Ayan, magsi-single toss lamang po tayo. So isa-isa po natin pakakawalan yung ating mga ibon. So let's go! Sana makauwi sila ng maayos. So ayan guys, unahin po natin si Blue Bar. Ayan. Pasensya na guys dahil wala akong tagahawak. So ayan guys, oh, ang ating Blue Bar. Ayan. Ayun. Diretso na. Ay, dumapo sa poste. Nyek, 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 nyek. So ayun siya guys, oh. Nasaan na ba? Ayun. Nasa poste. Ayun, diretso na. Ayun na. Ayan, oh, guys, oh.
So ayun guys, uwi na yun. So after five minutes nating mai-release uh, mai-release yung isa. Yung, yun naman pong uh, isa ang ating pakakawalan. Isa-isa po natin pakakawalan guys. So ayan guys, ito namang asawa niya ang ating uh, pakakawalan. Ito. Ito, makulit to isang to eh. Ito guys, oh. Medyo makulit tong isang to eh. So, yun po yung asawa ng ating blue bar. So ayan, tingnan po natin kung makasabay siya. Let's go! Ako, sana sa pag-uwi. Ah, lumikot. Ayan guys. Oh, sumabay yung asawa ah. Maya-maya guys, re-release ulit tayo. At ito na nga guys, yung isa. Oops, pumiglas pa. Wait lang. Ayan, oh. Parang gusto na niyang makauwi. So guys, re-release na po natin itong isa. Ayun na. Ayun. Tumikot na doon. Dumiretso na. Sinusurveillance pa niya mga kalapatids. Yung paligid. So yun, isa. Ayun, dumiretso na. Sunod natin itong kanyang asawa. So yung dalawa guys, babalik natin. Dahil diskumpiyado ko. Kailangan malapit lang muna ang ating pagre-release ha. Baka mabigla ang ating ibon. So ayan sila. So ayan guys, ito yung isa. O, pakakawalan na natin. Ayan, oh. Single toss lang ginawa natin ngayon guys. So ayun na. Oh, mali ang direksyon mo, boy. Ayun, umikot. Wala na. Hindi na alam kung nasaan. Dumiretso na yun. So ayan guys, abangan na lang natin yung ating mga warriors, mga jet fighter natin. So yung dalawa, pakakawalan natin sa medyo malapit-lapit doon sa may, sa may atin lang, no?
So uwi na tayo guys at tayo mag-aabang na. So ayan guys, nakarating na tayo dito sa Binyang. So tayo po ay uh, magre-release ng ibon uli. Testingin natin kung makakauwi. Ito medyo, ay, may nagpapakaway, may paparonda mga kalapatids. So ayun oh. So ayan guys, dumiretso na isa. Kala ko sasabay pa eh.
Kanin, kalahating kanin. Kahit makalakasan na, ayos na.
Ang dami, dami ibon. So ayan guys, abangan na lang natin sa bahay. So ang dami oh. At ayun nga guys, andito na sila kanina pa. So ayan. Time check tayo, seven oh two. So ayan, katataas lang natin, no. Kapupunta lang natin. Ito, kabababa lang guys, alas siyete. Ayan, no. Na-late siya ng uwi. So ang iniintay na lang natin ay yung ating blue bar. So ayan, maya maya pa siguro uuwi yun. Titignan natin kung makakauwi pa siya. So ayan, kompleto naman. Halos makompleto naman po tayo guys. <coughs> Ayan, no. Nandito na po yung isa. Ayun, oh. Tapos yun yung kanyang asawa. Ayan, oh. Ayan, medyo nagpapahinga pa. Ayan yung tatlo. Kaya muna natin sila dyan. Habang hinihintay natin yung blue bar. Ayan, oh. Galing pa po yan ng Cabuyao. Tapos yung isa dyan ay sa, yun nga, sa pinakawala natin sa may sementeryo. Ayan, oh. At yung isa ay doon po sa medyo malapit-lapit lang sa atin. So ayan. So ayan guys. Hanggang dito na lamang po muna. Ta tayo po ay magagayak na. Punta po ng sementeryo. So bye bye guys. Ayan yung iba. At ayun nga guys, ngayon lang umuwi si Blue Bar. Ayan o. Ayun. Ayan, nanibago siguro siya guys. Time check natin, eight eighteen in the morning. So ayan guys, so ngayon lang umuwi. Ayos, kompleto na tayo guys. Ayun yung isa, doon tumatambay oh.
Ayun. So maya maya naman eh po, babalik na siya dito. Ayun yung isang uh, African Black. Ayan o. So ayan guys, kompleto na po tayo. So maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating munting video. Ito po si Kalapatids Pigeon Loft, ang pagbabalik. Bye bye you!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my